changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. One time, the new Filipino time. Mga kabrigada, alas 7 na ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide, sa umaga. umaga. At ngayon... Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada News Headlines. Brigada Balita sa umaga. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Pastor Kibuloy, eh, kailangan na daw munang harapin ang mga kaso sa Pilipinas bago ho isuko sa Amerika. Kampo ni dating Pangulong Duterte muling umapela sa ICC para sa kanyang interim release. Listahan naman ang mga flood control projects pinalalabas daw sa DPWH. By CAM meeting para sa 2026 national budget, itinakda sa Disyembre. Ito naman hong AI-powered tools, target daw gamitin ng pagkor para nga ho sa implementasyon ng mahigpit na regulation sa online gambling. At 42nd death anniversary ni Ninoy Aquino. Ginugunita ngayong araw. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso. ang buong ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Banilitan Nationwide. Sa umaga! Na Balita Brigada Balita Nationwide sa Umaga Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula ho rito sa Brigada News FM Manila Heto na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Araw ho ngayon mga kabrigada ng webes. August 21, 2025, Ninoy Aquino J. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalizay. At Brigada Haji Kaaminyo. Brigada Balita sa umaga Six -six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada, formal na raw hong hiniling ng Amerika sa gobyerno ng Pilipinas ang ekstradisyon para nga ho kay KOJC leader at arestadong si Apollo Kibuloy. Yan ho mga kabrigada yung kinumpirma ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Pedro Mualdez na noong June pa raw ipinadala ng Amerika ang extradition request sa ating Department of Justice. Pero ay naman ho kay Justice Spokesperson Atty. Miko Clavano, hindi agad ito may sasakat o paran dahil kailangan muna taposin ni Kibuloy ang mga kasong isinampalaban sa kanya dito ho sa Pilipinas. kain pa man, bukas daw yung ahensya na pabilisin ang proseso kung may agarang pangangailangan. Dinino naman ho ni Justice Secretary Boying Rimulya na wala pa raw ho silang natatanggap na official request mula sa US. Kaliwas ho yan sa ibinahagi ni Ambassador Romualdez. Sige buli nga ho mga kabrigada ay matatandaang nasa most wanted list ng FBI dahil po sa mga kasong sex trafficking at bulk cash smuggling sa Pilipinas naman ho sa naman ho ay may kinaharap din na kasong qualified human trafficking bago Muling umapela sa International Criminal Court ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Hiniling ng mga abogado ni Duterte na agad siyang palayain at ginagarantiyan na handa itong sumunod sa anumang kondisyon na itatakda ng ICC. Giit ng depensa, hindi kailangan ng ad hoc cooperation agreement sa usapin ng interim release dahil limitado lamang ito sa ilang bansang miyembro ng korte. Samantala, hiniling umano ng dating Pangulo na personal siyang dalawa ng apat niyang anak sa detention facility. Ayon sa bunsong anak na si Veronica Kitty Duterte, ito naging bilin ng kanilang ama nang magkaharap sila sa loob ng kulungan. Kasama ni Kitty sa pagbisita ang kanyang kapatid na si Vice President Sarah Duterte. Uma, ataw, Samantala mga kabrigada... Matapos nga hong iditalye ni Senator Ping Lacson ng umunay katiwalian sa mga flood control projects, mariin namang itinanggi ni House Deputy Majority Leader at Oriental Mindoro First District Representative Arnan Panaligan na may kinalaman ho siya sa pagkakakilanlan at pagpapatupad ng mga proyektong binanggit ng Senador. Pagamat wala hong pinangalanan, lumitaw ang pangalan ni Panaligan sa slide presentation sa Senado na no konektado sa mga proyektong pinonduhan sa pamamagitan po ng mga congressional insertions. Ayon sa kongresista, lahat ng mga flood control projects sa kanyang distrito ay nakapaloob naman daw dito po sa National Expenditure Program bago pa man makarating sa kongreso at tanging DPWH ang may kapangyarihan sa paggawa ng plano, bidding pag-award at pagbabayad ho sa mga kontraktor. Nananawagan din daw siya kay DPWH Secretary Manuel Bonoan noong nakaraang taon na agarang ayusin ang mga nasirang proyekto at tiyakin na sumusunod ang ahensya sa tamang structural standards para hindi po nasasayang ang pondo ng bayan. Handa naman daw si Congressman Panaligan na hubarap kay Senator Ping upang ipaliwanag ang kanyang pani rapido kada balita na balita mga kapigada Kinundinan ni Sen. Bongo ang umano'y irregularidad sa flood control projects ng pamahalaan sa kanyang manifestation. Iginiit ni Go na dapat panagutin ang mga sangkot sa umano'y paglustay ng pondo ng bayan sa substandard na flood control projects. Binigyang diin ng Sen. na lalo itong nagdudulot ng perwisyo dahil hindi naman natutukunan ang problema sa pagbaha. Anya, malinaw na kawalan ng pananagutan at kapabayaan ang naging ugat kung bakit nananatiling delikado at apektado ang maraming residente tuwing may malakas na ulan. Gayong dapat sana'y matagal nang nabigyan ng solusyon ang ganitong suliranin sa pamamagitan ng maayos at dekalidad na mga infrastruktura. Si Pangulong Bongbong Marcos, inatasan na ho itong DPWH na ilabas na ang full list ng mga flood control projects. Brigada Maricar, Sargan, ibrigada mo! <laughs> Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highways na ilabas ang kompletong listahan ng lahat ng flood control projects sa bansa. Kasunod ito ng personal na pag-inspeksyon ng Pangulo sa Bulacan kahapon kung saan natuklas ang Ghost Project, ang Reinforced Concrete River Wall sa Barangay Piel, Baliwag na nagkakalaga ng higit 55 million pesos. Maliban sa pagiging Ghost Project, hindi rin ito kasama sa listahan ng mga flood control na isinumi tinang ng DPWH kay Pangulong Marcos dahil dito nagbanta ang punong ehekotibo na hindi niya ito pala Sususpendihin daw at kakasuhan ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Malversation of Public Funds through Falsification of Public Documents ang lahat ng opisyal na nagsabuatan sa pag-authorize sa naturang proyekto. Sa kasalukuyan, umabot na sa may git dalawang libo ang reklamong natanggap ng Malacanang mula sa sumbong sa Pangulo website simula ng ilunsan ito noong nakaraang linggo. Layunin ng online platform form na hikayate ng publiko na magsubite ng ulat hinggil sa mga irregularidad sa flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News. Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide! Mga kabrigada, ito naman hong BICAM meeting sa 2026 General Appropriations Bill. Posibleng maganap sa unang linggo ng Disyembre ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada! Ibinahagi ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Wynne Gatchalian ang kopya ng kanyang magiging kalendaryo sa Senado para sa 2026 General Appropriations Act sa nasabing schedule sa September 1 at maging sa 2. Dito nga sa mga araw na ito ay kakasa ang Development Budget Coordination Committee Briefing. Habang pagdating naman ng September 3 hanggang sa October 24, isasagawa ang budget hearing sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa kamilang banda, ang interpolation sa general principles ay gagawin na November 12 hanggang sa 25. Makikita rin sa nasabing schedule na sa December 3 hanggang sa 6. Dito nga planong gawin ng Kongreso ang Bicameral Committee Conference para sa deliberasyon ng 2026 National Budget. Pagkatapos ito ay sa Kanaraw ito ipapadala sa opisina ng Pangulo para sa kanyang paglagda upang maging ganap ng batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kabataan Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Kaso ng mga leptospirosis sa bansa, ituloy-tuloy daw huyan sa pagbaba. Ilan na lang ba yan? Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo! Brigada! Ngayong ng isang opisyal mula sa Department of Health o DOH na nakitaan na ng downtrend ang mga kaso ng leptospirosis sa Pilipinas. Ayon kay DOH Undersecretary Mary Ann Palermo Maestrala, sa nakalipas na tatlong araw nilang pag-rounds, napag-alaman nilang wala ng admissions ng leptospirosis at marami ng pasyenteng nakauwi. Aniya, yung mga pasyenteng naiwan na lang ay yung mga nagpapagaling sa mga pasilidad. Una ng pinaalalahanan ng DOH ang mga taong lumusong sa baha na agad magpakonsulta sa doktor upang matugunan ng maaga ang sakit. Maari rin umanong gamitin ang mga fast lanes para sa mabilis na assessment at gamutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Mika News. bagong Brigada Balita Nationwide Sa iba pang balita mga ka-Brigada? Posibleng makatuwang ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang software developers sa mga susunod na buwan upang gumamit ng artificial intelligence o AI-powered tools bilang bahagi ng mas mahigpit na regulasyon sa online gambling. Sa briefing ng House Committee on Appropriations, sinabi ni PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tenco na may mga software product vendors na nakapagpresenta sa kanila ng AI tools na meron ng self-exclusion buttons. Maaari na rin anyang mamonitor o ma-track ang playing habits ng mga parokyano ng online sugal at may ang halaga ng natatalo at naipapanalo. Paliwanag ni Tenko kapag nasilip na mas malaki ang deposito kaysa average deposit ng manlalaro, masususpindi agad ang account nito para i-review. Bukod dito, mas magiging stricto umano ang pag sa submission ng forms para sa registration upang maiwasan ang paglalaro ng minor de edad at masunod ang age requirement. Sa mga legal o licensed online gaming companies, maliit na porsyento lang umano ang nakakalusot na minor de edad dahil gumagamit ng peking ID. Naniniwala naman ng opisyal na napapanahon na ang pagpapasa ng panukalang batas gaya ng kontra isugal bill na inihain ng akbayan upang maging ganap na ang mahigpit na regulasyon kahit magpalit pa ng administrasyon. Rapido, Ito naman hong bilang daw ng mga miyembro at taga-suporta na mga communist service groups na na-neutralize ng pamahalaan umabot na raw huyan sa igit 1,200. Brigada Kath Austria. Ibrigada mo! Brigada! Matapos ang sunod-sunod na operasyon ng militar laban sa rebelding grupo, iniulat ng Armed Forces of the Philippines na umabot na sa higit 1,200 na mga miyembro at taga-suporta ng Communist Terrorist Group ang na-neutralize. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, Kabu 1,298 CTG members and supporters ang sumuko, napatay at naaresto mula January 1 hanggang August 14 ngayong taon. Sa naturang bilang, 1,138 ang sumuko, 86 ang napatay sa iba't ibang military operations at 74 ang naaresto kabilang din sa na-recover at isinuko ay iba't ibang uri ng armas at anti-personal mines. Iginiit ng AFP na patuloy ang kanilang operasyon upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa bansa. At patuloy nilang hinihikayat ang mga natitirang miyembro ng rebelding grupo na talikuran na ang armadong pakikibaka at bumalik sa mapayapang pamumuhay. In the heart of changing lives, ako... Si Brigada Cath Austria ng 105.1, Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Mga OFWs exempted sa na fee hike simula ho sa Setyembre Brigada Jigoboy Custodio, i-Brigada mo! Brigada. B -b -b Tiniyak ng new na IYA Corporation na hindi maaapektuhan ng mga overseas Filipino workers sa nakaambang pagtaas ng passenger service charge at iba pang bayarin sa Ninoy Aquino International Airport simula Setyembre. Si Mananatiling exempted ang mga OFW sa terminal fees bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at ayon sa NNIC. Mula 550 pesos tataas sa 950 pesos ang passenger service charge para sa international travel habang mula 200 pesos ay magiging 390 pesos na man para sa domestic flights ang unang aumento matapos ang mahigit 20 taon nilinaw ng NNIC na ang dagdag singil ay nakasaad sa MIA Administrative Order number no. 1 series of 2024 na inaprobahan ng Department of Transportation at ng gabinete at inaral din ng Asian Development Bank ang koleksyon mula rito ay sa operasyon at pagpapahusay ng pasilidad ng paliparan mula ng hawakan ng NNIC ang operasyon noong September 2024. Nakapagsagawa na ito ng iba't ibang modernisasyon gaya ng bagong palikuran, air conditioning, elevators, gang chairs, baggage trolleys, mas malawak na curbside lanes, OFW lounge, automated parking, at nakatakdang ilunsad ang biometric passenger processing system. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News. Authority. Rapido! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita sa Umaga! Mga kabrigada, inaalala po ngayong araw. Ito pong ika-apatapot dalawang anibersaryo ng pagpanaw ni former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Si Aquino, mga kabrigada, inapas lang noong 1983 matapos po yung kanyang pagbabalik sa Pilipinas upang hamonin nga po yung diktadurya na siyang nagpasiklab ng malawakang kilos na humantong nga po yan sa People Power Revolution. Bilang isang dating mamamahayag, gobernador at senador, nakilala po si Aquino bilang isa sa pinakamatapang daw na kritiko ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., kahit po sa pagkakakulong at panahong ginugol sa Amerika para po sa kanyang pagpapagamot, patuloy daw husyang tumindig at nagpakita ng katapatan sa paglilingkod sa ating bayan. Brigada Balita sa Umaga Mga kabrigada, marami hong kabataan ngayon ang nahuhumaling sa paninigarilyo at pag-vape na iniisip ng iba na nakaka o di naman kaya e eh, nakakadagdag ng forma. Pero ang hindi nila namamalayan, kaakibat ho nito ang masamang epekto sa kanilang kalusugan. Isa na rito ang hika at iba't ibang respiratory infection na pwedeng magsimula pala sa maagang edad at tumagal hanggang sa pagtanda. Kaya naman para maprotektahan, ng respiratory well-being at lung function, magandang subukan ng ilang sports at pagpapanatili ng balanced diet at sapat na nutrisyon mula sa daily vitamins. Isa na rito ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Bagong Balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update. Weather Update. Mga kabrigada, inaasan pong makararanas at ito na nga, nakararanas na tayo ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila at maging sa ilang bahagi ng Luzon at sa Visayas ngayong holiday. Mga kabrigada, meron daw kasing minomonitor na isang low pressure area na huli po yan namataan sa layong 705 kilometers silangan hunang ng Infanta Quezon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po sa pag-asa, ito ho ay merong medium chance o katamtamang chance sa na mag-develop bilang isang garap na bagyo. Dahil po sa trough o yung extension o buntot ng LPA, makaranas po ng maulap na papaurin na may kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa bahagi ho ng Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at maging sa Biliran. Samantala mga kabrigada, Nagpapaulan pa rin po itong umiira laman na southwest monsoon o yung hanging habagat. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik -sik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Kada balita nationwide. Kada balita. Kada balita nationwide. Kada balita sa umaga. At mga kabrigada ang inuhong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod Brigada Gab Dalisay At Brigada Haji Kaaminyo Mula ho rito sa Brigada News FM Manila The Music and News Authority! Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.